Guys, kahit dito sa ibang bansa, kahit walang mahirap at mayaman talaga dito, kahit yung normal na tao lang, mayroong mga fridge, so mga ganon. Hindi talaga, sa totoo lang, hindi mahirap dito ang pagkain. Ang, ang dito sa, dito sa Australia, no, na kung may gusto kang bibilhing pagkain, mabibili mo yan. Ang mahirap lang kunin dito yung mga mamahaling bagay talaga. So, dapat mo talaga pag-ipunan yun. Halimbawa, yung mga bahay, mga sasakyan, yung mga travel, mga ganyan, yun lang ang mahirap. Pero pag pagkain dito, sa awa ng Diyos, makakain mo naman lahat kung anong gusto mong kakainin. At saka, i-priority mo talaga kung ano mong, anong gusto mong gawin sa buhay mo. So, kung gusto mong kumuha ng bahay, bumili ng bagong sasakyan, or mag-travel, nasa sayo yan. So, ngayon, <laughs> mag-iba ako. Um, hindi gumagala ako, kaya ay, hindi ako tinamad. So, i-tidy up ko yung freezer namin kasi sobra-sobra naman talaga yung ilang years na to or buwan yung mga pagkain namin dito. Kaya, bago bibili, dapat ubusin muna tong nandito kasi masasayang lang naman. So, yan, dalawang tao lang kami. Tapos, yung asawa ko, mahilig talaga bili ng bili kahit hindi tumitingin sa freezer kung anong meron pa. So, hindi ako nagrereklamo ha, mahal na mahal ko yung asawa ko. So, ganyan din yung, yun ba yung asawa niyo? Kaya, minsanan din, kailangan ko ring maging, uh, mag-keep an eye sa mga pagkain dito sa bahay kasi ayaw kong nagsasayang talaga ng pagkain sa totoo lang. So, thank you for watching!